Ikaw ba ay naghahanap ng mga halaman na malakas humakot ng swerte ngayong taon? Mga halaman na madali lang alagaan at maaaring ipasok at i-display sa loob ng bahay? Sa video natin na ito ay aalamin natin ang mga halamang malakas humakot ng swerte na maaaring makatulong ngayong taon. Ano-ano nga ba ang mga ito? Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang money magnet plant ay isang popular na paniniwala na may ilang uri ng halaman na maaring makaakit ng yaman at swerte. Bagamat walang siyentipikong katibayan na direktang nag-uugnay sa mga halaman na ito sa pagyaman, marami pa rin ang naniniwala sa kanilang kakayahan dahil sa kanilang simbolismo at aesthetic appeal. Narito ang mga halamang tinaguriang money magnet plant. Pachira aquatica. Kilala ang halamang ito sa tawag na money tree o money plant. Ito ay kadalasang ginagamit bilang feng shui adjustment sa bahay ng mga feng shui expert upang magdala ng kasaganaan at magandang kapalaran. Ang mga tangkay nito ay tinitirintas na sumisimbolo sa pagkakaugnay-ugnay at mahabang buhay. Kadalasan itong ginagawang houseplant dahil sa maaari itong mabuhay sa mga lilim o indirect light. Kilala din ito na isa sa pinakamahusay na halaman na naglilinis at nag-a-absorb ng mga nakalalasong kemikal sa hangin. Jade plant. Ang Crassula ovata o mas kilala sa tawag na jade plant ay isang succulent na halaman o halamang matubig na mayroong bulaklak na kulay rosas o kaya naman ay puti. Ito ay native sa South Africa at Mozambique. Ang jade plant ay popular na halaman sa bahay dahil sa mabilis lamang itong alagaan. Ang mga dahon nito ay pabilog na inihahalintulad sa isang baryang pera. Nakahawig din ng mamahaling bato na jade na itinuturing na swerte at nagtataguyod ng mahabang buhay. Ang mabagal at matatag na paglaki ng halaman na ito ay kumakatawan daw sa tuloy-tuloy na pagdating ng biyaya ayon sa Feng Shui. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ang karaniwang tawag sa Dracaena sanderiana. Ang katotohanan, ang halamang ito ay hindi talaga kapamilya ng kawayan. Ito ay isang perennial herb na ang mga tangkay ay nakakahalintulad sa isang kawayan. Kilala rin ito sa tawag na dragon tree at ribbon plant. Gaya ng itinatawag dito, ang halamang ito ay sumisimbolo ng swerte at nag-aakit ng maraming kita para naman sa negosyo. Kaya naman hindi nakapagtataka na madalas nating makita ang ganitong halaman sa mga tindahan ng mga Chinese.
Chinese money plant o Pilea peperomioides. Ang halamang ito ay tinatawag din na coin plant o Chinese money plant. Mayroon itong pabilog at shiny na mga dahon na inahalin tulad sa mga barya. Ang Pilea peperomioides ay isang low maintenance na halaman, madaling alagaan at mabilis lang din paramihin. Sinasabi na kapag ibinahagi mo ito sa ibang tao ay magdadala ito ng mas maraming biyaya sa magbibigay nito. Dahil may paniniwala na ang pagiging mapagbigay ay itinuturing din na dahilan upang makatanggap ng mas higit na biyaya. Pothos. Ang golden pothos o tinatawag din na devil's ivy plant o kaya naman ay money plant ay isang tropical na halaman na gumagapang. Mayroon itong heart shape na mga dahon na kadalasan ay mayroong gold, white o kulay yellow na variegation. Ang hugis ng mga dahon nito at ang pagiging elegante ng kulay ng halamang ito ay maaaring magpaalala sa mga tao ng isang barya at marangyang buhay. Sumisimbolo ang halamang ito sa isang taong nagsusumikap dahil ang halamang ito ay kayang mabuhay at yumapang sa pinakamahirap at mataas na lugar para lamang magpatuloy itong mabuhay. Isa ito sa mga halamang napaka-flexible na maaaring mabuhay sa lupa o kaya naman sa tubig. Buddha Belly Plant. Ang halamang ito ay kadalasan makikita sa entrance ng isang gusali o bahay ng isang negosyante. May paniniwala kasi na ang matabang katawan ng halamang ito ay sumisimbolo sa kasaganaan at nag-aakit ng swerte. Ang opisyal na pangalan ng halamang ito ay Jatropha podagrica na mas kilala sa tawag na Buddha Belly Plant dahil sa kawangis ang katawan nito ng isang Buddha na may matabang tiyan. Swiss Cheese Plant. Ang botanical name ng halamang ito ay Monstera obliqua. Ayon sa mga feng shui expert, ang halaman na ito ay nagdadala ng wealth at prosperity. Ito din ay nag-a-attract ng good energy sa bahay. Ang Swiss cheese plant ay popular dahil sa mga dahon nito na malaki, attractive at glossy na nakadaragdag ng unique touch sa bahay. Maaari itong alagaan indoor o kaya naman outdoor. Siguraduhin lamang na ilalagay ito sa pwesto na makakakuha ito ng maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. Kadalasan, ang mga nabanggit na halaman ay tinatawag sa salitang money plant o money tree. Ngunit hindi lamang ito ang pinapatungkulan ng mga halaman. Ang salitang money plant ay ginagamit pa sa napakaraming uri ng halaman sa buong mundo.
Ang pangalang ito ay binibigay sa halaman sa iba't ibang kadahilanan, tulad na lamang sa mga halaman na may mga dahon na kapareho ng hugis ng barya. Sinasabi na ang pagkakaroon ng money plant sa bahay ay magdadala ito ng swerte at kasaganaan sa may-ari nito. Gayunpaman, walang katibayan o ebidensya na nagpapatunay na ang isang halaman ay may kakayahang manghila ng pera. Ito ay umiiral lamang sa paniniwala at kasabihan. Ang susi pa din sa magandang buhay ay ang kasipagan at pagtitiwala sa may lalang. Ikaw ba, ka-urban? Mayroon ka din bang halaman na tinatawag na money magnet plant? Ano ito at ano ang masasabi mo tungkol sa money magnet plant? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL at ako po ay bumabati ng maligayang bagong taon sa ating lahat. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!